So what's up, guys? For today's video, mag-fun shots mi sa akoang misis diri sa may kining ilang gitawag og Little Palawan diri sa may Tabango, Leyte. So unahan ni siya, guys, sa Buho Beach. So around 2 to 5 minutes lang nga biyahe gikan sa Buho Beach. Straight lang ka paingon sa Tugas and mo ni iyang sample nga view diri ah. So this is my first vlog sa year 2024. So it's been a long time na wala na taka vlog. Puro lang ta voice over. Pero karon, since nag-fun shots mi ni Mrs., ako ang itry nga makabalik tag vlog, maka-update sa atong YouTube channel, mag-active tag balik sa atong vlogging. And this is the great chance or great opportunity nga magsugod ko sa ako ang pag-vlog, especially this year 2024. Let's go! Ano lang, geng, geng. Geng, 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 geng. Pusing-pusing na na, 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 ba? One, two, three, geng, geng. So human nami, guys, sa amoang fun shots ni Mrs. na which is amo na siyang giplan supposedly last year, December 2023, pero na busy man mi ni Inday, daghan kami mga lakaw, daghan kami mga important matters nga amo isettled, so mo to nga na-postpone karon adlaw. Pero supposedly, kumbaga kung kuan lang amoa kung naay time ba mo to nga kasi singit mi gamay time mo to nga amoa siyang gi proceed, and hopefully okay man, naka four outfits min Inday o four kailisan, ha, oh, three. So correction day, guys, three lang amo ang nabuhat ni Inday or na amo ang na sa outfit.
So okay naman, goods ang amo ang photoshoot. Though si Inday naulaw siya kay for the very first time ginamo ni nga buhat. So amo lang siyang gisigihag idea, sigihag attract nya. It takes time to boost ang iyang confidence, pero wala nag chance nga dili ma dayon ning among shoot. So ako siyang gisigig encourage, pakita nako nga napang gani mas worse pa sa iyang gi-expect nga nag photoshoot man gani. So until nga ming abot ang kini nga time, so nadayon gid amo ang fun shots. So guys, please support sa akong YouTube channel, Dmarkuz Vlogz, naa po tay Marcos Photography, and then sa channel ni Mrs. Maggie TV and Vlogs para sa among content. So mobalik na kog vlog starting this month. So hopefully nga mapadayon ako until the end of the month this year. So mo na akong target, guys, nga bisan sa kabisi, so maka-vlog gihapon ta. So once again, this is Marcos from Dmarkuz Vlogz. Peace, love and happiness. Peace out. So ulit nami, guys. So human na mo ang fun shots for today's video. So na at least na ako'y content and na document na namo si Inday siyahang swimsuit nga last last year pa namo gipalit. Karon pa namo nasulot kay lagi malagi to akong gingon sa inyo ha, due to sa kabisi busy kayo. So diri ami, guys, may Little Palawan diri sa unahan sa may buho. So high tide, oh, high tide, low tide ang ato ang kuan diri, guys, sa ato ang dagat, no? Lagi kita ng mga rocks, mga formation sa rocks. Ay. Pwera buyag. So ideal kay sa diri, guys, for photoshoot. Kay way entrance and then mingaw sab kayo. So tipid na ka, hindi pa jud ka maulaw, equal success. So last 2 years diri ami nag-shoot mi diri sa prenup, then karon lang mi nabalik. So sige na, nagbabay na ko ganina, karon mo na ko babay. So please subscribe. Bye bye.